Magandang umaga mga ka-farmers. For today's video ay bibisita ulit tayo dito sa taniman ng talong. Ayan, kung makikita nyo mga ka-farmers, hitik na sa bunga yung mga tanim namin talong. Eto, ipapakita ko na sila sa inyo sa malapitan. Halos kambal pa oh. May mga maliliit. Calixto F1 variety. Ang bilis lang tumubo ng mga damo dyan mga ka-farmers. Oh. Hindi pa kami tapos maggamas eh. Oh. Dito sa side na to. Yan. Dito tayo sa maraming bunga. Papakita ko muna sa inyo isa-isa. Nakadami na kami ng harvest dyan. Hindi lang ako makapag-video kapag nag-harvest kasi wala tayong katulong sa pagbibideo. Mag-isa lang tayo. Kaya mahirap. Mga other day siguro makakapag-harvest na tayo ulit niyan. May maliliit pang bagong bunga. Tsaka mabulaklak ang ating mga talong. Maganda na. Good size na. Dito pala sa area namin, ang bentahan ng talong per kilo is 50 pesos na. Kasi may ano na dito, nakapalibot na to sa syudad. Ito. Ang dami oh. Nakakatuwa pagkaganyan ng bunga ng mga talong. Kaso ang daming mga aphids na naman. Kailangan na naman makapag-spray.
Ayan, mahaba na naman ng bahagya. Bata pa yung mga tanim natin talong, lalaki pa yan at tataas. Nalagpas tao yung laki ng puno ng talong na yan. Hitik na sa bunga, oh. Dami na. Makikita nyo naman, oh. Ang dami ng bunga sila. Yun lang muna siguro mga ka-farmers. Sana inagustuhan nyo tong simpleng vlog natin. Thank you for watching.